Binugbog man ng batikos sa nagdaang Vice Presidential Debate, nanatili pa ring mabenta sa mga botante si Senador Bongbong Marcos. Sa pinakahuling SWS survey nga, nag-number 1 pa siya. Kung paano ito nangyari, alamin sa report na to.
Number 3, Monte. Senator Bongbong is not being honest with you.
Kasali doon yung hidden wealth na hanggang ngayon hindi pa din natin nakukuha. At yon ay nakaw yon sa taong bayan.
I take offense dun sa sinabi ni Senator Marcos na ginawa namin yon sa pamumulitika lamang. Alam niyo kung hindi namin ginawa yon, si Vice President Binay sana ang magiging presidente ng Pilipinas. Kung mahal mo ang iyong bansa, hindi mo gagawin yon. Hindi pamumulitika yon, pagmamahal sa bansa yon.
Kabi-kabilang batikos ang inabot ni Senador Bongbong Marcos sa Pilipinas Vice Presidential Debate noong linggo. Pero sa kabila nito, na-enjoy ng senador ang debate kahit daw panay ang atake sa kanya ng mga katunggali tulad na lang daw ni Senador Alan Peter Cayetano. Ang mga pambabatikos kay Marcos tila walang epekto dahil sa bagong SWS survey, number 1 ng senador matapos makakuha ng 26%. Dumausdos naman sa ikalawang pwesto ang madalas manguna noon na si Senador Chiz Escudero na may 21%. Halos tabla na sila ni Congresswoman Leni Robredo na may 19%. Tingin ng ilang eksperto, hinog na ang voting base ni Marcos para sa darating na eleksyon.
Obviously, the Marcos issue ay nabuhay. Kaya ang usapin dito na lang na naiwan, tatamaan ba si Bongbong? Unfortunately, sa tingin ko mahirap kasi ang base ni Bongbong Marcos, actually mga matitigas na base ito. Marcos loyalist, mga Ilocano, at itong sinasabing Millennium Youth, no? Generation.
Hindi naman daw nababahala si Escudero sa pagbaba sa survey. Pero napabalitang nagpulong sila ng katandem na si Senadora Grace Poe para baguhin ang kanilang campaign strategy.
Ang survey naman talaga gano'n, mataas minsan, bababa minsan. Lahat ng survey tinitingnan at pinag-aaralan namin, tinuturing namin totoo at tama lahat yon. At base doon, gumagawa kami ng mga hakbangin kaugnay sa mga dapat na adjustments na gawin.
Bagamat bumaba sa survey, hindi pa raw huli ang lahat kay Escudero.
Si Senator Chiz ay humihina sa National Capital Region. That used to be his strength. Not his bailiwick, but his strength. And of course, we all know naman na si Senator Bongbong Marcos continues to be very strong sa Northern and Central Luzon.
The Ilocano area. No? So sa pagpalo niya sa NCR, eh, lumalakas siya. So kailangan maagaw ulit ito ni Senator Chiz Escudero. At para maagaw to, he needs to be more aggressive. Find the weak area ni Senator Bongbong at doon niyang tutukan.
Umaaksyon bilang Pilipino, Faith Del Mundo, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.